Hello guys! Welcome to Unicorn Princess Tarot. So ito yung ating collective love reading. Collective to, walang specific zodiac sign. Ang importante yung reading, kung makarelate ka, makaresonate ka, maaaring ang reading na ito ay para sa'yo. Pero kung hindi ka makakarelate, hindi ka nakaka-resonate, huwag pilitin. May ibang readings pa tayo. Okay, again, this is for collectives. Let's start your reading. What do we have here for the sign of collectives? Isang shuffle na lang. Kunin natin yung main energy mo. You do have here the King of Pentacles, King of Swords. Clarify the King of Pentacles and the King of Swords, please, Spirit Guides, Angel Guides. Wait lang, guys. You do have here the Ten of Wands. Okay, I see you are stressed. Dami mong iniisip, dami mong ginagawa. Especially may kinalaman sa career. Kasi marami kang responsibilidad eh with the Ten of Wands. So, with the Knight of Swords, actually, yeah, there's three kings. Tatlong king yung nagpakita. King of Cups, King of Pentacles, and King of Swords. And hindi mo naman gagawin yan, yung mga ginagawa mo ngayon, kung hindi dahil sa mga taong mahal mo. So, nakikita natin, may mga obligasyon ka, may mga responsibilidad ka, nagpapakapagod ka ngayon, kinakaya mo lahat para sa kanila. And I feel like with the Knight of Swords, yeah, um, you are a kind of person na masyado ka nagmamadali na magkaroon ng improvements, na ma-reach yung goals mo. And minsan nagiging pangit or mali din talaga yun. Dahil yung mga, mga mabibilisang actions mo na yun, yung naglalagay sa'yo ng um, kadahilanan or nagiging dahilan kung bakit nagkakaroon ng negatibo sa buhay mo. Dahil doon sa mga mag, pagmamadali mo na yon. Uh, yung iba sa inyo nagmamadali magkaroon ng commitment, nagka, nagmamadali na makuha lahat ng gusto sa, sa buhay, you know, na hindi mo na nag-iisip, na hindi mo na iniisip ng one hundred times bago gawin ang isang bagay. So anyway, ano ang energy ng person na kakakonect mo? Let's talk about your person. Person na kakakonect mo sa buhay. Sino ito?
Ten of Wands, the Knight of Wands. Clarify the Ten of Wands. Ah, sorry, this is the Nine of Wands and the Knight of, ah, sorry, Seven of Wands pala. Seven of Wands, the Knight of Wands. This would like to come out. Queen of Swords, okay. Bottom of the deck, Three of Wands, okay. Inom lang ako, guys. So, ang person na to is some kind of blockage or pwedeng siya to nabablock sa'yo, communication, or may blockage sa inyo. Nakikita natin na may pagka-cut off, pag-iwas, paglayo sa person na to. Pero namimiss ka niya. Pero hindi niya magawang matawagan ka. Yung iba sa inyo, ikaw itong nang-block, nagpaka-busy, or umiiwas. Na namimiss ka niya. Tinatry ka niyang hanapin or tinatry niyang makipag-connect sa'yo. Pero, yeah, if some of you, ikaw, ikaw ang nag-block sa taong ito. Pero maaaring kaya mo siya binlock ay dahil may nagiging dahilan kung bakit na I can see third party, so pwedeng there's third person, so pwedeng may kakonect kasi siyang iba. So ano, anong, anong gagawin mo? Diba? Para maiwasan mo siya, i-block mo na lang. Pwede ikaw na lang din yung umiwas, ganun. Or siya din, umiwas. So, anyway, ano yung emotions ninyo sa isa't isa? The Strength card is here, Nine of Wands. Clarify the Strength card and the Nine of Wands. Uh, you're focusing on yourself. May mga pinagkakabalahan ka ngayon. Ito, focus mo.
You're, honestly, you're closing your doors kasi you're busy. You're busy with yourself, you're busy with your work, career, business. May mga bagay kang binubuo, uh, inaayos, pinagaganda. Especially if you are a person na nasa mataas na career or, you know, kasi there's two kings and the emperor, medyo matataas yung energy. So maybe you're a boss, businessman, or maybe nasa mataas na posisyon. Or maybe you're a teacher, a professional, pero okay lang kahit hindi. The Strength card, so pwedeng um, nagmamatigas ka sa koneksyon na ito. Kasi ayaw mo ng stress eh. Kumbaga, ang dami mo nang iniisip, ang dami mo nang pinagkaka-stressan. Tapos isisingit mo pa siya. <laughs> Parang ganun, parang maybe you're just watching tarot readings para wala lang kasi nasanay ka na. Nung, nung may connection pa kayong dalawa, talaga naman nanonood ka na ng tarot readings, you know. Pero ngayon, hindi na para as a guide, hindi na rin para malaman yung future ninyong dalawa. Maybe you're just watching para malibang, maantok, ganun. Or, um, eh, kasi meron ako nakikita dito, pwedeng hindi ka naman mahilig sa T V. Wala lang, pampaantok lang yung boses na. <laughs> Parang ganun. But anyway, or, uh, maybe you're just using tarot readings as a guide, especially financially. Kasi, lalo na yung iba dyan, sa akin yung iba ha, maybe sa akin ka talaga nakaka-relate, nakaka-connect na tarot guide. So, pwedeng nanonood ka kahit mostly yung reading ko is tungkol sa love kasi gusto mo rin magkaroon ng hint pa rin na kahit wala ka nang pakialam sa kanya, pwedeng gusto mo pa rin magkaroon ng hint ng kung ano nangyayari sa kanya, emotion niya, et cetera. And then, gusto mo rin malaman kung kamusta na ba yung money mo, finances mo, ano mangyayari, ganun. So, you're, you're just using me as a guide and parang ginagawa mo na lang din news, news, ano, newscaster or up, taga-update lang kung kamusta na ba yung taong yun, parang ganun. Pero hindi naman ibig sabihin nun, interesado ka pa. Hindi naman ibig sabihin nun, naghahabol ka pa or what. Wala lang. <laughs> Parang ganun. Natawa ako sa energy mo. Anyway, kung hindi ka nakaka-relate, of course, this is not your reading. Huwag natin pilitin, di ba? Ano ang emotion ng taong ito?
Ten of Swords, okay. Four of Cups, Page of Pentacles, Ace of Cups at the bottom of the deck, and the Ten of Cups. Mahal ka niya, guys. This person wants to reconcile. Mahal ka niya. At hindi lang mahal, mahal na mahal na mahal ka niya. I mean, Ace, I mean, this is number one, this is number ten, complete number. So, buong buo yung pagmamahal sa'yo nitong taong to. Tapos, nandito pa yung number three, which is the Three of Cups. This is reconciliation. This is friendship. This is everything na. Maybe, ang tingin niya sa'yo para ka ng kanyang kapatid, para ka niya ng kapamilya. I cannot, you know, I cannot lose you. Hindi, hindi ka pwede mawala sa akin. And now, na pwedeng ikaw kasi yung umiiwas, nasasaktan siya. Ten of Swords. Nasasaktan siya. Kino-consider niya ngayon yung kanyang mga dreams. Diba? Pwedeng dati ikaw yung nagkakaroon ng question sa kamusta na ba siya, ano bang nasa emosyon niya, et cetera. Ngayon siya yung nagkakaganoon. Pero, of course, might be, hindi naman siya nanonood ng tarot readings katulad mo, or hindi niya alam yung mga ganto-ganyan. So, pwedeng ang kinukuha na niya ng ano ngayon, ng balita tungkol sa'yo ay yung panaginip niya, which is nandun ka. And this person is always daydreaming about you. Tulog at nananaginip ng gising. The Four of Cups is here. Nagde-daydream siya. Iniisip niya, mahalaga pa ba ako sa kanya? <laughs> Yung dating mga tanong mo, yun yung tanong niya ngayon sa sarili niya. So, what will happen in the near future sa connection na ito? Kung nakaka-relate ka dito, sige, kukuha tayo ng for your money because you want to focus on your money and you want to know more about that. You do have here the Tower and the High Priestess. In the future, um, you are ending the, ano, yung pag-aspire or pagkagusto na magkaroon ng whatsoever sa inyo, no? Babalik pa ba siya, et cetera. Yung mga ganon, nakita tayo ng ending doon na parang ayoko na ng ganon, ayoko na mag-isip ng mga tungkol doon. Babalik. Nako, hindi na babalik yun. Mga ganon. Ikaw na mismo kumukontra sa sarili mo. Diba? Parang you want to be more responsible. You want to be more mature. You want to um, transform yourself, sarili mo mismo. And you are letting go of this past connection, past relationship.
And then I feel like natututunan mong makinig ngayon sa connection mo with the people around you. Especially pwedeng may kinalaman sa career. Yan. The Eight of Swords, you are, you know, binablock mo na or nilalagyan mo ng proteksyon ng sarili mo. You don't want to get hurt anymore. You don't want to, you know, yung magstay sa sa kung ano yung hindi naging maganda sa connection ninyo. Ayaw mo ng ganun. You are attracting love by loving yourself. And that is what I can see here. With the future, with Eight of Cups, ikaw to, no? Kumbaga, kung sasama siya, kung gagawa siya ng action, gumawa siya ng action, ganyan. Kung, kumbaga, the, the feeling is that kung, kung maniniwala siya sa'yo, sige, maniwala siya, sumama siya, ganun. Alam mo yun? Hindi ka para ipilit ang sarili mo. I see this with the Eight of Cups as, um, ano lang po ha, regardless kung ano ang iyong relihiyon, pero, um, alam mo yung disciples, uh, or mga tagasunod ni, ni Christ, ganun yung energy na nakukuha ko dito. Maybe you are being more spiritual, tapos kina-cut off mo na yung mga negative sa buhay mo, sa past mo. And regarding this person, parang kung maniniwala siya sa'yo or susunod siya dito sa connection ninyo, sige, go. Pero hindi ka para ipilit ang sarili mo. You're moving on. You're moving on. I mean, lalo na with the Tower. Tinatapos mo na yung kung ano man yung meron sa inyo or spiritual na meron sa inyo. Maybe para sa'yo, uh, kung para sa akin, para sa akin. Kung hindi, hindi. That's your motto. And person na ito, ano naman ang future para sa kanya? The Lovers is here. And the over the Wheel. And Seven of Swords and the Knight of Swords. Judgment, okay. I can see a person na nagigising spiritually sa connection. Especially, nagkakaroon tayo ng Neptune retrograde ngayon and Saturn retrograde, magkasabay. And matatapos yun mga around November and December pa, no, sa Neptune, and Saturn is November fifteen. And um, also in the sign of Pisces. So yung Pisces is a misteryosong sign, mystery about spiritual, usaping spiritual. And um, Dahil dito, natututunan nitong person na ito kung ano meron sa connection ninyo. Nagkakaroon ng pagbabago, malaking pagbabago. And kung ano man yung mga relationship, oh no. Oh no. If you're dealing with a person na may karelasyon, I just saw something, lalo na with the Ten of Swords dito, and tumama siya dito sa the Lovers, so I think I can see possible uh, ending sa relationship with this person at sa kakonect niya. Or maybe it's not relationship but rather group of people, friends, trabaho, career. Kung wala naman siyang kakonect. Pero kung may kakonect siya, that could be the relationship between this person at dun sa kakonect niya. I can see big change doon. I can see an ending sa relationship, sa connection nila. This person is leaving. May mga biglaang actions dito with the Knight of Swords. Especially if you're watching this ng bago mag July fifteen. Kasi actually July fifteen and around dates like mga a week before and a week after July fifteen. One to two weeks, mga ganun. Before and after. Magkakaroon kasi ng pagkukonjunct or paglalapit ang planeta ng Uranus and Mars. And sinabayan pa yan ng um, fixed star na si Algol. Si Algol. Ngayon, the fixed star is a demonic star. Yun yung pinakapangit na star. That fixed star. Magkakasama sila. And that is nasa sign ng Taurus. Okay, nandun sila sa place ng Taurus. Ngayon, may big change na magaganap. And ang effect no, not only sa world, but sa iba't ibang or sa kada isa sa atin. And depende yan kung ano yung iyong sign, okay? Kung ano ang iyong um, house na papatakan noon or kung tatapatan ng mga planets na binanggit ko. Ngayon, may mga biglaang pangyayari. And maybe for this person, may kinalaman yun sa breakup of his or her relationship. Kasi may mga biglaang pag-aaway, pagsasagutan, and they, alam mo yun, yung parang biglang magbubuhusan ng sama ng loob sa bawat isa. And that will be the end of everything. Okay? A lot of negativity dun sa bagay na yun.
And pagiging awakened or pagiging open ng person na ito with regards sa inyong connection. Tell me about this, please. What's with the Lovers? Yan, the Eight of Swords. Kasi may mga feeling dito na yung person mo, hindi ko maisagawa mga plano ko eh. Parang ganun. This is like your person na may mga plano siya. May mga gusto siyang gawin with the Two of Wands. Pero hindi niya magawa. Maybe this person wants to travel. Maybe this person wants this, that, ganyan. Pero hindi. Nasasabotahe siya. Kumbaga wala siyang growth or hindi siya nagkakaroon ng growth, hindi siya nagkakaroon ng sarili niyang desisyon dahil sa taong ito. So, that is like the major problem dito sa connection nila. So anyway, kuha tayo ng konting message with regards to your career, with regards to your money. For collectives, please. Ano yung messages pagdating sa money kung nakarelate ka dun sa aking reading in the near future for collectives. Money and career reading. Okay, Eight of Pentacles, Three of Pentacles. I want to get one more card for um, collectives. Okay, Five of Pentacles is here. Okay. Clarify natin, what's with the Eight of Pentacles for collectives? Three of Wands, what's with the Three of Pentacles? Queen of Swords, and the Ten of Pentacles. What's with the Five of Pentacles? The King of Cups, the Judgment, and the Hierophant. Bottom of the deck is the Ace of Wands. Um, I can see a new beginning sa'yo. If you are actually, if you are uh, a person na kilala ka sa social media, maybe you do have a lot of followers. Um, I can see your appearance, your, you know, malaki yung maitutulong ng panlaga, panlabas mong appearance or anyo para ikaw ay magkaroon ng sarili mong personalidad sa social media. Some of you, you will be more famous. Gustuhin mo man or hindi. Like, you are destined to be famous. Diba? Ayaw mo man. But, uh, nakakita ko na makikilala ka. Mapapansin ka. And, I mean, you will get a lot of views. So, regardless kung ano pinapakita mo doon sa videos, I can see, I can see you, um, gaining a lot of views. Okay? And some of you, I feel like medyo magiging malilimitahan yung pagiging f- free mo with regards sa kung saan mo, halimbawa may, may, may puntahan, whether malayo or malapit na biyahe, bakasyon, et cetera, okasyon, pwedeng hindi ka makadalo or hindi ka makapunta because you're busy, you're busy, you have to finish this and that. The Three of Pentacles, nakakita tayo ng growth sa'yo. Money, a lot of money. Ten of Pentacles, a lot of money is coming. With the Queen of Swords, with the Queen of Swords, ang dami. And, uh, some of you, lalo na kung ang career mo has something to do with may mga taong nangangailangan ng tulong or natutulungan mo. Maybe you're a counselor, maybe you're a teacher, or maybe you're also a tarot reader or, uh, maraming nangangailangan ng advice. Uh, advisor, you could be an advisor. So nakakita tayo ng profession na ganun. Maraming humingi ng tulong dito, so marami ang nangangailangan sa'yo. And I can see you gaining a lot of money from those people. Okay? Uh, lalo kang lumalakas, lalo, lalong gumagaling. No? And kung hindi naman yun yung career mo, don't take it. Okay? Kunin mo lang yung mag- magre-resonate sa'yo. Ayan. If, if you, yeah, if you're a lawyer, a judge, diba? So marami ang mangangailangan ng tulong mo. So, you will gaining a lot of money, lalo na dun sa mga taong namomroblema, nangangailangan ng tulong. Ngayon, also doctor, ayan, nakakita tayo ng mas maraming kliyente. More on professional, uh, careers ang nakikita natin. Um, for some of you, I can see problem with regards to sa money. Yeah, pero hindi ko nakikita mo problema ka eh. Kasi Lahat ng kailangan mo ibibigay din sa'yo. Okay? Like, there's a blessing uh, na paparating sa'yo na hindi ko nakikita ang mamomroblema ka kasi there's people around you na willing tumulong, and also there's, you know, there's this feeling na marami ang uh, pera na dumadating din sa'yo. So, kahit mangailangan ka ng tulong, may um, kusang dadating na pera papalapit sa'yo and hindi ko nakikitang mamomroblema ka talaga ng husto. Yung problem or yung pamomroblema sa pera, pera is temporary, pero ma masusolusyonan din agad. Okay? And also, there's a new beginning for you. Queen of Pentacles, this is big change, guys. This is big change. Big change for you. Especially nga if you're, um, you know, earning from the internet. And maybe you're a businessman, businesswoman, nagbebenta ka na kung ano-ano online. You would earn a lot from this. Kaya lang, ano, malilimitahan yung ano mo, yung, yeah, I can see some of you may mga puyat pang ginagawa. Okay? So, pero malilimitahan yung paglabas-labas, pag-alis because of that. But of course, hindi ko naman nakikitang nahihirapan ka. Thank you for watching, guys. Yeah, you will also, uh, actually, guys, um, July six, five, six is new moon. Actually, ano yun eh, uh, alas sais ng umaga yung tama ng new moon eh. So, parang ano siya, five to six. Ayan, July five and six. Um, maganda kung, yung kung ano yung minanifest mo ng bagay na yan, nung, nung time na yan, high chance na ito ay mangyari. Okay? Um, so, this is also the right time na magsindi ng insenso, magmanifest. Ayan. Uh, if you do have the wishing paper, kung nakabili ka doon sa akin sa TikTok shop, I always give uh, wishing paper. Yan. Yan yung tamang time para i-burn yung mga wishing papers na yan. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.